Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay meron tayong i-check ngayon dito. Tingnan natin kasi naalala ko ngayon lang. Itabi muna natin tong aking black black ionium. Ayan. Diyan muna siya. So dito siya nakapatong. So ito yung gusto kong i-check. Kamusta na siya. Ibaba muna natin to. Alam nyo ba kung ano to siya dati? Ito siya si Tito Vance variegated. Tapos namatay yung Tito Vance ko. At yung mga dahon na natira na variegated, sinubukan ko siyang i-propagate. Tapos, ang lumabas, ito na siya. Yan. Tapos mayroong isang dilaw dito na ang bagal talaga niyang tumubo. Ayan. Ito siya, nakakonect pa rin siya sa pinaka, ano, ito, ito yata, ito. Nakakonect pa rin siya dyan kasi kapag tinanggal ko yan, mamatay siya kapag tinanggal ko siya dyan. So, nakakonect pa rin siya sa pinakapuno. Ayan. Dahon lang to siya dati na pinropagate ko. Hindi na siya nagkaroon ng variegated, diba? Ito na lang yung ano. At ang bagal pa niyang tumubo, guys. Ayan, oh, nag-dry na yung mga dahon. So, siguro, ano rin yan, mamatay rin yan sa katagalan. Kasi, ayan, oh, paliit na siya ng paliit. Mahaba naman yung stem niya. Pero, hindi siya masyadong nadagdagan ng dahon na katulad nito. Ayan, maliit lang siya, guys. Hindi talaga siya lumalaki. So, ilagay muna natin siya dyan sa baba. Para siyang si ano, kamukha siya ni, sino ba to? Ghosty. Kaya lang maliit lang yung dahon niya. I-compare dun kay Ghosty. Si Ghosty medyo malaki yung dahon. Yan, ito maliit. So meron na ako dito isa pang Tito Vance. Tapos meron din ako sa bahay. Meron din ako dito nakapatong sa ibabaw. Ayan, Tito Vance din. Ayan. So kapag pinropagate mo to sa dahon, magiging ganito rin yung kinalabasan. Meron ding lumalabas na ano, variegated sa dahon, kaya lang kadalasan ganito yung lumalabas. Or ganito. Pero kapag ganito yung lumabas at wala siyang kasamang ganito, mga ilang ano lang, mamatay din to. <laughs> Ayan. So, ito nga pala yung gusto kong ipakita sa inyo. Itong aking pinropagate na ebony sa dahon. So, itong ebony na to is, yung mother plant ay nagkaroon ng stem rot. So, hindi na siya pwedeng i-save kasi hanggang dun sa gitnang rosette niya, nabulok na. So, yung mga nasa gilid na dahon, yun ang sinubukan kong i-save para i-propagate siya. So, ito na yung ano, kinalabasan. Meron akong sigurado na siya na mayroon siyang tatlong baby. Ayan.
So, itong tatlong dahon na to, ito, tsaka yung sa gitna, tsaka sa gilid, meron siyang maliit na baby. So, etong dito sa kabila, ito is meron siyang dalawa, two heads, tapos ito isa, ito isa. So, ito wala. Ito siya wala, ito wala. Ayan. Tapos ito, parang na, meron siyang ugat. Kasi matigas siya. Hindi mo siya pwedeng bunutin. Matigas siya guys. Ito rin, matigas din siya. Antayin ko na lang kung may lumabas na baby or wala para hindi siya magalaw. So, ito, yung tatlong dahon ay sigurado na na may baby. Sana hindi mamatay sa winter. Ayan. Dito siya nakatago sa gilid para hindi siya magkaroon ng frostbite. Ayan, dito ko siya nilagay. Ayan, sa ilalim. Ayan, sa ilalim ni, sino nga to? Si Pebble. Ayan, Lavender Pebble. Ibalik natin to. Tingnan ninyo guys, oh. Ayan, oh. And then, nandito sa ibabaw yung mga ano ko, mga malaki ko ng mga succulents. Ayan, nandito sa ibabaw. So, meron din ako ditong ebony na ito. Ayan. Wala pa siyang bagong ugat. So, yung mga ugat niya is nabulok. Nabulok nung summer. August pa hanggang ngayon hindi pa siya nagkaroon ng bagong ugat. Ayan, August ko pa to siya tinanggal eh. Pinatong ko lang siya dito. Ayan. Tapos marami siyang mga sunburn. Nagkaroon na siya ng mga sunburn. Katulad din nito, si Totti. Nagkaroon din ng mga sunburn. Tapos ito rin, ebony din to. Hinedcut ko rin to dati. Kasi pinropagate ko din to. Meron din tong baby. Yung baby niya nandito. Saan na ba yun? Ito, ito. Ito yung mga baby niya. Ayan. Tapos, meron din dito. Ito rin, ang aking wild colorata. Nagkasakit din siya. Tinanggalan ko rin siya ng mga, ayan. Tinirhan ko lang siya ng ugat. Pero wala pa akong nakitang bagong ugat na lumabas. Yung parang buhok na manipis, wala pa. Wala pang paramdam. So, inantay ko siyang mag-ugat ulit ng bago. Ayan ang aking wild colorata. Nagkaroon kasi siya ng mga mushy leaves. Katulad nito. Ito dati mushy leaves yan. Dito rin sa kabila. Dito marami siyang mga mushy leaves. Kaya dito banda is walang masyadong dahon. Ayan oh. Kasi dito yung maraming mushy leaves. So buti na lang at ano siya, parang umokay na siya ngayon.
Tapos meron ako ditong Colorata din. Ito siya si Colorata Tapalpa. Ito si Wild Colorata. So kung nakikita ninyo, para silang magkapareha, di ba? Pero yung dahon niya is magkaiba talaga guys. Ito siya is chubby-chubby yung dahon. Ito naman siya medyo chubby nga, kaya lang parang yung dulo ng dahon niya patulis. Ito, ayan oh, medyo pataba, di ba? Yung dulo ng dahon niya. So, kat-, ano lang sila, puro Colorata, magkaiba lang. Ito si Wild Colorata, ito naman si Colorata Tapalpa. Ayan. So, ayan yung kaibahan niya. Tapos, meron tayo ditong ivory. Ayan, pinagtabi-tabi ko sila guys kasi magkamukha sila. Oh. Tingnan ninyo, bluish. Dahil sa farina, mukha silang bluish. Ayan. So, ito siya si ivory. Malaki na ang aking ivory. Ito rin siya, nagkaroon din to ng mga mashi. Pero ngayon ay umukay na siya guys. Ayan. Medyo marami-rami yung mga succulents ko na may mga mushy leaves nung summertime dahil sa sobrang init. Yan, mainit tapos mataas ang humidity. Ayan, nagkaroon ng mga mushy leaves, nagkasakit. Yan, chubby-chubby yung dahon, di ba? Maganda yung dahon niya. Tapos ito naman, meron din dito, ayan, bluish din ang kulay. Si Grande Senza, ayan. Nagpropagate ako nito guys kasi nagustuhan ko siya. <laughs> Ang kulay niya tapos yung dahon niya. Ayan, meron na siyang mga babies. Ang aking Grande Senza. Ayan, nagtanggal ako ng mga dahon. Yung mga babies niya na pinropagate ko nandito lang. Saan na ba yun? Nandito lang yun. Hanapin. Ata, ayan, ayan, ayan. Ito, ito. Itong apat na to ay baby niya na pinropagate ko sa dahon. Ayan. Tapos meron tayo dyang isang Crispy Beauty. Yan ang ating baby na Grande Senza. Tapos, ayan, meron din ako ditong isa pang Colorata Tapalpa. Ayan, oh. Ayan. Meron pa akong isa nito. Nandito lang yan. <laughs> Hanap mo rin yan kapag talagang iniisa-isa mo siyang tingnan. Yung aking isang Colorata pa. Tapos, ito naman siya, si Lilacina. Yan ang aking Lilacina. Malaki na siya, guys. Yan, diba? Malaki na siya.
Matigas pa rin yung dahon niya. Ewan ko kung may baby siya. Parang wala siyang baby guys. Wala pa akong propagation nito. Hindi pa ako nakapag-propagate nito. Ayan, ang aking lilasina. Plano ko ngang bumili nito kapag may makita ako na ganito rin, lilasina. Ang liit nito nung binili ko. Ngayon, ayan oh, malaki na siya. Tapos ang aking Monroe. Ang laki na niya guys. Laki na ng aking Monroe. Ayan. Diba? Malaki na siya. Si Monroe. Hindi talaga siya nagparamdam ng ano nung summertime. Wala man lang siyang sakit-sakit na dumapo. Itong aking Monroe. Tapos ang aking ano, Minibel na variegated. Ayan. Nagsimula na siyang pumula. Mga Minibel variegated ko. Tapos ito naman si Opalina. Ito lagi itong nagkaroon ng ano, nung summer. Mga ano ba to? Mga mushy leaves. Ang daming nabulok nito na dahon. Umitim. Pero ayan, nagsurvive pa rin siya. Siyempre, ang ating Crispy Beauty na mother plant. Ayan, malaki na siya guys. Ang liit nito nung binili ko. Ayan oh. Nag one year na nga pala siya sa akin nung September. Ang liit nito nung binili ko. Yung pinakita ko sa inyo na Crispy Beauty na maliit, ganun siya kaliit dati na binili ko. Ayan, nag one year na siya nung September. Yan ang aking Crispy Beauty. Ang ganda ng ano, diba? Tapos meron na siyang baby. Ayan sa ilalim. Maliit na baby. Ibaba natin to ulit para makita natin yung baby niya sa ilalim. Ayan oh. Ayan yung baby niya. May dry leaves, tanggalin natin. Ayan yung ano dahon ng baby niya sa ilalim. So ayan ang aking Crispy Beauty. Ang kapal din ng farina. So ayan guys yung mga bluish na mga succulents ko dito na malaki na. Tapos si Tipi, ayan. Hindi siya bluish. Pero malaki na siya guys. Tapos yung nagkaroon ng stem rot, ayan, meron na siyang ugat.
Sayang, hindi sana siya natanggal, no? Para cluster siya. Yan, binalik ko rin dyan kasi dyan naman siya galing. Ayan, ang aking tipi, malaki na rin siya. So, yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo yung aking na-propagate na ebony. Tapos, ang aking mga bluish na mga succulents. Marami pa akong mga bluish na mga succulents. Ay, meron pa pala ako dito isa pa. Wild Colorata. Ayan. Ayan sila. Wild Colorata. And meron din akong isa pang tapal pa na maliit. Tapos meron din dito isa pang tapal pa. Nandyan lang siya guys. Ito yata. Ayan, ayan, ayan. Ayan ang aking tapal pa ulit. Ayan, propagation from leaf. Ayan. So, yun lang guys ang aking latest update dito. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching. So, sa sunod, ito naman yung iba dito. Ayan, pakilala ko sa inyo. Ayan, see you in my next video. Bye-bye!